Uy, Nay! Saan si ate?
Nandyan lang yun, sa tabi-tabi.
Diyan, diyan? O wala? Hindi ka na naman pinuntahan, no?
Nagpunta. Baka kakaalis lang. Hindi kayo nag-abot.
Asus! Ah, may dala akong prutas.
Bumili ka na naman ng prutas. Nabili mo ba yung paborito ko?
Sus! May mangga yan. Merong mansanas. Merong orange. O may ubas. Kumpleto yung mga paborito mo.
Salamat ah. Ika'y magtipid-tipid. Lagi ka na lang bumibili ng prutas. Di pa naman ubos yung mga prutas ditong binili mo.
Alam ko na yun, Nay. Sige na, ingat kayo dito, ah. Sabihin niyo pala kay ate, dalaw-dalawin ka, ha?
Ay naku, Marta, ikaw tigil-tigilan mo yung ate mo, ha?
Opo, sige na po. Ito, nanay. Una na ako. Bye-bye. So, eto, tapos, eto.
Parang linggo-linggo ka na lang bumibili ng prutas, ah.
Nako, Ate Mercy, mapapadalas mo talaga ako makikita dito. Halos mga ilang taon mo pa ako makikita dito. <laughs> O, magkano nga pala dito sa saging nyo? Tapos, sa dalawang, eto, kunin ko na to.
O siya, sige, plastic na natin.
Pabalot ng ayos, te, oh.
Oo, ikaw pa ba?
O, ayan. O, paano, te? O, keep the change na.
Uy, salamat ha.
Una na ako, ah. Kailangan ko na magmadali.
O siya, sige, ingat.
Bye-bye. Si ate ba yun? Saan pupunta yun? Bye!
Nandito ka na naman?
Ito naman. Yan agad na salubong mo sa akin. Di man lang, oh anak, aba Marta, ikay kukurting ko. Pero lang, ito naman. May dala ho akong prutas ulit sa inyo. Paborito mo.
Ay, Diyos ko. Yung prutas na binili mo na nakaraan, meron pa naman.
Naku, Nay, okay lang yan. Masarap kumain na kumain ng prutas. Nakakaganda ng balat. Oh. Teka, Nay. Si ate parang nakita ko kanina. Saan pupunta yun?
Ay, siguro may inaasikaso lang yun. Dumaan naman yun kanina. Ay, naku. Anong tanong ng tanongin niyang ate mo? May ginagawa yun. Busy yun.
Sure ka? O hindi talaga nagpunta dito?
Marta, ang kulit mo. Nagpunta nga dito. Dumaan dito. Nagkasalisi lang kayo.
Oh, dinaan ko lang sa inyo yung prutas. Uuna na ako ulit na ya. Ingat po kayo dito.
Sige na, ikaw rin. Mag-ingat ka.
Aling Mercy, sure ka ha? May dagdag to ha. Birthday kasi nung nanay ko eh.
O, pasabi happy birthday ha?
Ah, sige. Salamat.
Ah, sige, ingat.
Para, para.
Ano, miss? Sasakay ka ba?
Ah, hindi ho. Hindi na ho pala ako sasakay.
Ate? Ah, ate!
Oh, Marta, bakit?
Birthday ni nanay ngayon ah. Hindi ka ba pupunta?
Siyempre pupunta pero may inaasikaso lang kasi ako. Siguro susunod na lang ako.
Bumili ako ng mga prutas. Pati cake. Meron din akong binili. Tsaka mga regalo. Ikaw, gusto mo ba magpasabay?
Ah, hindi na. Siguro ako na bahala. Ah, sige na. Nagmamadali kasi kami. Ah, sabi mo na lang kay nanay susunod ako.
Ah, okay.
Promise, susunod ako doon. Sige na, una na kami.
Ah, ate.
Oh.
Sure ka ha? Makakarating ka?
Oo, kulit mo naman. Sige na. Tara na, tara na. Hey, let's go.
Happy birthday
to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Yay!
Mars, happy birthday!
Oh,
Mars, wish mo ah, huwag mo kalimutan.
Wish mo. 1, 2.
Yes, happy birthday! O siya, tara, kain na tayo.
O, kumuha na kayo ng plato nyo doon.
Uy, ito mukhang masarap to.
Tama-tama, nagutom na ako. Tara,
ay, ito, masarap to.
Ay, Nay, regalo ko oh. Prutas ulit, pampaganda ng skin. <laughs> Salamat. Tsaka na, hindi lang yung pampaganda ng skin, no? Pampahaba din niya ng buhay. Oh, tsaka healthy. Nay, nag-text na ba sa'yo si ate? Makakarating ba daw? Oo, makakarating daw ang ate mo. Malilate lang daw. Nay? <coughs> Oh, Nay. <coughs> Kamusta kayo? Ba't inuubo kayo? Wala to. Makati lang ang lalamunan ko, pero okay naman, naagapan naman ng tubig. <clears throat> Nasamit lang ako. Galing naman na ako kanina sa check-up. Nakapagpa-check up naman na ako. Ito nga yung nireseta sa akin eh. Oh, ayan. Tignan mo. Oh. Kailangan nyo to mainom, Nay. Nakabili na ho ba kayo ng gamot? Nasaan ba si ate? Di bale, ako na ho bibili nito. O, Nay. May dala ulit akong prutas sa inyo. Salamat.
Bilhin ko muna yung gamot nyo, Nay, ha?
Sige. Hintayin na lang kita. Mag-ingat ka. Ah, ate. Nagpunta na ako dito kasi pag napunta naman ako sa bahay, wala ka. Hindi naman kita mahagilap.
Eh, di ba nga, nabanggit ko na sa'yo na may inaasikaso ko. Sobrang busy ko.
Ate, alam ko namang may inaasikaso ka. At alam ko rin may mga sarili kang agenda. Ano tingin mo sa akin? Wala? Meron din naman ako. Pero pinagkakasya ko yung oras ko para mabigay ko kay nanay. Para mahatid ko yung prutas sa kanya. Makamusta ko siya. Mahirap ba yun? Yung birthday ni nanay, pangiti-ngiti lang yun, pero malungkot yun.
Sure ako inaantay ka nun.
May mga hinahabol akong papel para sa pag-abroad ko.
Ano? Mag-iibang bansa ka? Ate, dalawa na lang tayo, oh. Naisip mo pa yan? Alam ba yan ni nanay?
Alam mo naman matagal ko na tong pangarap. Tsaka sasabihin ko naman, isusurprise ko naman sa kanya to.
Ate, ano surprise? Tingin mo masusurprise yun? Ate, ano ka ba? Ano akala mo kay nanay pabata? Nagkakaedad na si nanay. Ngayon ka pa talaga nagbalak mag-abroad?
Ano ka ba? Sana maintindihan mo na para sa atin to.
Para sa atin? Para sa atin o para sa sarili mong kaligayahan? Napaka-selfish mo naman, te. Isipin mo naman si nanay. Huwag naman lagi ako. O, nay, ah. O, isa pa. Tapos inumin niyo tong gamot niyo, ha. Huwag niyo kakaligtaan.
Nay, Nay, kamusta?
Oh, anak, nandiyan ka na. Buti naman nagkaabot na kayo magkapatid.
Nay, pasensya na, hindi ako nakapunta ng birthday mo ha. Iaabot ko lang sa inyo to kasi gusto ko lang din makabawi sa hindi ko pagpunta. Pero aalis na rin ho ako agad.
Aalis ka na? Yun na yun? Hindi ka man lang nakatagal ng 2 minuto? Marta, anak. Ano to? Pera? Ano, nagpaiwan lang ng pambili ng dog food ang dating? Ano ba akala mo kay nanay? Aso? Tas ako yung pag-iiwanan mo ng pera para bumili ng dog food? Tigilan niyo yan, tigilan niyo yan. Hindi, Nay. Sobra na eh. Ano, di ka man lang nakatagal ng 2 minutes? Hindi mo man lang niyakap, kinamusta?